Ayan mga idol, magandang umaga po sa lahat. At ito, nananakbo kami palaot gamit yung aming lambat na pang taksay. Ayan. So, dadaan tayo sa malaking barko. Ayan, ang haba. Ay, ang laki oh. Ang taas.
Uy, bigla kayo natutukan dyan. Wag! Wag!
<laughs>
Wag! Bigla ka natutukan, eh.
Durog. Ayan, sa banda na to, madilim pa. Sa gawing koridor. Pero dito, maliwanag na. Ayan. Nagmumukhang liwayway na. Ay, yan na naman yung mga alon. Oh. Para na naman tayo nagsisiso. Malakas pa nga si Salatan. O si Easterlies. Alright mga idol, katatapos lang natin mag-arya. Time check, it's now six thirty-five in the morning. Ayan, meron tayong nakanawayanan na bangkang pang tribble. So tingnan natin mamaya pagkatapos magtimbog. Ayan, nasa likuran ko si Yoshino. Pagkatapos tayo magtimbog, hihila tayo. So i-update ko kayo kung ano mangyayari. Kung makakatapat ba tayo ng taksay dito sa spot na to. Ayan, bale, iikutan natin yung magkabilang dulo ng bandera natin.
Ayan, marami na rin kami nagaryaan dito. So sana pala rin yung area natin ngayong araw na to. Kasi kahapon wala tayong hinuli kundi dalawang piraso, nakadalawang area tayo. So yan mga idol.
Ang binali ko.
Meron na agad. Oh, tingnan nyo.
Hindi na.
Dito.
Oh, sila dito na. Ito. Oh, dadating na natin.
Ayan mga idol oh.
Ay, diretso mo.
Ang lalaki.
Woo! Woo! Diretso mo sana.
Diretso sana para makauwi na tayo mga idol. Ayan, tawag dito sa ginagawa namin, diretsong hila o samsam. Ayan, namumuti pa sa ilalim. Ito na. Ano?
Fish.
Hindi ba ito ibabalik ha?
Ano? Babalik pa natin. Patong tayo kay Muro.
Ah.
Sipag na nila ni Muro yun eh. Tara, tara.
Uh, mga idol, magtatanggal muna tayo.
Hindi na pa sana eh. Hindi pa sana kaya mabago kasi.
Ano ba?
Ang sama ko sa tatlo.
Oh.
Ito na yan. Ayan.
Ito, ang lalaki.
Sana magtuloy hanggang dulo. Lapat tayo isang panyo. Pag ito'y nagtuloy, dapa tayo nito. May arena pa ganyan. Salamat po, Lord. Ay, ay, sana dito, may ano kanina. Ang nakasimurot, nag-aryan.
Ano na muna natin?
Ito, tinatanggal na natin para mababad pa yung ilalim.
Sino, sino po ito eh.
Ganda rin ko nila, binalik agad.
Ano, ano sa dulo? Grabe sana sa umaga talaga. Tayo. Tuloy tayo eh. Wala naman tayo nakita nung pag ano natin sa kanya eh, no?
Mm.
Sabi niya lang na
Nakita lang niya yung ano yun. Hindi nga maiangat.
lapit lang pala dulo natin.
Kasi malayo na yung na.
Layo ng dulo natin.
Ano na yun?
Sabi natin. Mas pala naman. Ano naman? Wala kasi tumulong.
Ano, bahala ko sa ano. Ano yun?
Nag-iisip na ng tulong ni Rose. Layo tuloy lang ng
Nakasabay natin siya ng ganun. Tagal na tayo. Hindi pa natin, balikan natin sila ano.
layo ng
Sabi mo, lumapad yan. Kaya tayo nakarya dito eh, nakaraan.
dito pala.
Nagulat nga ako sa'yo, tinatawag mo si John John. Hindi pa ako nakatingin sa ilalim.
Lahat mga Tuod. Ganun na. Ganun na. Nakakasakit. Nakakasakit.
Dami ng pound worth. Ayan mga idol, manananggal muna tayo. Ayan mga idol, binitawan natin uli yung lambat. Inarya natin ulit at doon tayo hihila sa kabilang bandera para mababad ng usto yung lambat natin dyan. Pero tinanggalan natin ng tinga yung mga mahigit isang panyo, dalawang panyuhan. Isa, is, isang panyo mahigit yung natanggalan na namin ng tinga at binalik namin ulit. At ito yung hinuli nung mahigit isang panyo natin. Ayan. So sigurado na yan mga idol. Maliwanag na meron na tayong kita dyan. At hindi pa natin na hihila lahat ng kabuuan ng lambat natin. So ayan, i-update ko na lang kayo mamaya. Lilipat tayo doon sa kabilang bandera namin.
Alas yung mga
So yung mga katabi natin na yan, may mga huli din sila. May mga kuha din. Ayan. Nakakatuwa itong blessings na binigay sa atin na to. Halos karamihan kami nagsiarya dito ay may mga huli. Ayan o. Ayan sila. Jan Jan. <laughs>
Ginawa na kami, isang panyo dulo ay isang tambor. Isang tambor. Dulo pa lang. Ganda rin kukunin yung dad. Ganda rin dyan, pamilya.
Bali, ito yung bandera natin. Ayan. So ayan mga idol, tapos na tayong maghila. Time check, it's now nine fifty-six in the morning. So susubukan pa natin uli na mag-survey at tingnan natin kung makakaarya pa tayo. Ayan, si Ocean na naglilimas ng tubig doon sa bangka, sa likod. Eto, diretso sinsay, habang naghihila yung ating lambat, kaya diretso arya tayo niyan. Yun yung ating natanggal pa. Ayan, nakikita nyo ba mga idol, yung nandyan sa dulo, sa unahan ng anong ano natin, bangka. Ayan, naka isang timba pa tayo. Ayan. At dito naman sa nakuha natin kanina, ito nung nakuha natin kanina na ano, sa unang hila natin, nung di pa tayo lumilipat, ito lahat. Ayan, puro taksay yan. Ayan, tinakpan natin para hindi pumangit yung appearance niya. Ayan, syempre nagbubong tayo dahil matindi na yung sikat ni Haring Araw. So ito, may, may pupuntahan tayo dito.
Dulo nyo kayo nila.
Bale, nanananggal din sila. Ayan, may mga kawan din sila ng mga ano.
Buka din namin, dalawang tambor.
Ayan. So ayan. Ayan, malapit na tayo sa barahan.
Kaya natin mabalik.
Ayan mga idol, hindi na tayo nag-arya ng pangalawa. Bukas na lang. Okay na tong hinuli natin. Time check, it's now eleven fifty-four in the morning. Ilang minuto na lang, tanghalian na. Ayan, sobrang tingkad, init na ng sikat ni Haring Araw. Mabuti na lang, meron tayong ano dito, bubong. So ayan, nandiyan na tayo sa konsilasyon mga idol. Papakilo na natin to, gawin na natin pera.
Tuloy-tuloy.
Ayan yung isdang malaway or isdang lawayin. Dito sa amin, tawag niyan taksay.
Malaway. Sa English, aswang.
Ang gaganda ng mga sizes niya mga idol, oh.
Gusto na niya pagtatlong ito ba? Tatawag mga tayo doon. Tatawag tayo doon.
Ayan, oh.
Ah, dami.
Oh, <laughs> natapat dito lang. Ito na guys. Di ka lumatran?
Hindi.
Yan nga yun ang ganda ng ipon.
Ipon? Sa banda?
Kasama?
So ayan po mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay sa ganap na twelve forty-two ng tanghali. Ayan, kahit inabot tayo ng matinding init sa laot, ay talaga namang masasabi ko na sobrang sulit po talaga nung ating ginawang paglaot sa araw na ito. Unlike kahapon na talagang wala po talaga tayong pinakilo, pero ngayon ay talagang binigyan tayo ng magandang blessings. So hindi na po tayo umarya dahil okay na po itong hinuli natin ngayong araw na to. I-reserve na lang natin yung ating energy para bukas. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!